Seven.
Ayan na yung masid niya, oh.
Mm-hmm. Legit, legit. May langgam. Sakto lang yung X L.
Tingnan ko nung... Yung harap, yung harap.
Grabe yung video mo.
Yung harap. Ito eh.
Legit.
Masid. Ah, gusto ko din!
eight hundred fifty. Suot ko ito pag-alis na mamaya. Damn! Sakto sa akin yung X L. Buti na lang X L binili ko, hindi medium. Uy! Uy! May sticker na! <laughs>
Oh. <laughs>
J O.
Sa cellphone, B.
J O.
Ang ganda, B. Ang ganda. Oh,